Ayan, good morning mga kaGiGiL. Meron tayong fresh na dilis dito, no? Maganda yan, fresh siya. Ngayon, gagawa tayo ng tortang dilis. Maglagay muna tayo ng egg. Dalawang egg, no? Dalawang egg. Maglagay tayo ng sibuyas. Lagay tayo ng chicken breading. Maglagay tayo ng paminta. At ng flour. Tapos mix lang natin yan, ano? Ayan. Ngayon, pag nakikita nyo mukhang kulang ang itlog, dagdagan nyo, no? Pampasarap nyo.
Ganda na.
Yan. Mga kaGiGiL, maggisa na tayo, no? Hmm. Ayan, sibuyas. Mmm, bango! Lagyan na po natin kamatis natin, ano? Lutuin pong maigi ang kamatis para mas masarap, ano? Mm. Ayan. Ilagay na po natin yung isasahog natin pork, ano? Liempo. Konti lang. Maglalagay pa tayo ng water para tuluyang mapalambot yung ating baboy, no? Ayan. Lagay na po natin yung vegetables natin. Add a little more water. Ayan. Simmer lang po yan. ten minutes. Ayan. Lagay tayo ng konting bagoong isda, no? Ayan. Pampalasa. Lagay tayo ng sili. Ayan. Luto na, no? Tikman na natin. Ay, wow! Ang sarap ng ating pakbet. Ayan, teternuhan na lang natin ito ng tortang dilis. Okay, mga kaGiGiL. Ayan, mainit na po mantika natin, no? Lagyan na po natin ating... Ayan. Sige, sige, isang kutsara lang para... Ayan.
Yan. Ilang minutes lang yan, ano? Yan. Other side naman, ano? Sandali lang po yan maluto. Ayan, second batch ng ating tortang dilis. Ayan, luto na pong ating tortang dilis. Partner ng ating pakbet. Ay, napakasarap mga kaGiGiL. Kain na tayo.